Naiintindihan mo yun, boy.
Opong, Tabi, huwag niyo sanang mamasamain ang sinabi ni Rambo. Pero kailangan talaga dumaan sa due process.
Sorry, Sir Mayor. Pero ano naman ho kami ni Aling Tami? Sigurado ho ako na wala ho kaming kakulangan. Wala ho kaming kasalanan. Paano ho kung meron lang po talaga sumasabotahe sa amin?
Sino naman gagawa nun? Eh tayo-tayo lang naman ang mga nandito.
Yun na nga yung pinagtataka ko, boy. Diba, sino yung maglalagay ng ipis dyan sa mga pagkain?
Ang dami niyo ba sinasabi?
Ano ba? Ano ba? Bakit kayo nanunulak?
Kagawad, huminahon ho kayo.
Tinutulak si Opong!
Pwede niyo ayusin ito nagdi kayo nagkakasakit.
Tuturuan ko lang ng leksyon tong kumag na to. Aminin niyo na lang yung kasalanan niyo at pagbayarin kayo.
Karapatan duro-duruin ako.
Ikaw pa nagpapakain sa akin? Ang tapang mo ah. Sinong pinagmamalaki mo? Si Kap Rambo? Kasi kaibigan mo? Malakas ang bakar mo? Para sabihin ko sa'yo, pwede namin siyang sampahan ng reklamo kapag napatunayan namin na kinikilingan niya kayo.
Ba't pati itong kaibigan ko tinitira mo?
Hindi siya kasing galing ni Kap Jerry. Kung kay Kap Jerry to, napasarado na agad ito. Dahil kaibigan ka ni Kap Rambo, gagawa siya ng paraan para maabsuelto kayo.
Hindi totoo yan!
Sandali lang, Kagawad. Hindi ako ganyang klaseng tao.
Ina-expect mo talaga na paniniwalaan ko yan sinabi mo? Eh di ba dati nakulong ka, wala ka ng kredibilidad, wala ka ng kakayanan, wala ka ng karapatan, isa kang inutil!
Grabe kayo!
Boy! Boy, tama na, boy!
Tama na, tama na yan!
Boy! Boy, tama na, boy! Boy!
Tama na! Tigil kayo! Tama na, tama na!
Boy, tama na!
Tama na!
Tama na, Opo! Tama na!
Pagbabayaran niyo to. Ako mismo ang maglalakad sa Kapitolyo sa kaso niyo. Ipapasarado ko to ang hainan na bulok. Mamatay kayo sa gutom.
Kagawad! Tama na! Boy, ba't mo naman ginawa yun?
Boy, kasi kaibigan kita eh. Di ako papayag na saktan ka ng ibang tao. O tratuhin ka ng parang basura. Kasi kilala kita eh. Di ba? Mabuti kang tao. Aling Tami, naglalaban ka namin. Sana naman ikaw ganun din. Alam ko na alam mo sa sarili mo na nagsasabi kami ng totoo. Pero bakit kami? Di mo kami nagawang ipaglaban.
Boy! Boy! Aling Tami! Aling Tami!